Anak, ano ibig sabihin nito? Sila na dumating, make-up kit, tapos nakapangalan kay Bodo. Si Ila talaga. Ila, Bodo, halika kayo dito.
Bakit pa?
Halika kayong dalawa dito.
Eh,
Ila, sa sunod na mag-order ka ng make- make-up kit sa online, huwag mong gamitin yung account number ng kuya mo. Di ba may sariling account ka naman sa online shop?
pero pa, hindi.
Huwag ka na magpaliwanag. Sundin mo na lang yung sinabi ko. Bodo, binatang binata ka na. Siya nga pala, nag-order ako ng bola ng basketball. Ngayong darating na weekend, tuturuan na kita mag-basketball. Ang gusto ko, sumikat ka rin katulad ko, na basketballista nung kabataan ko.
Ah, sige po pa, ngayon darating na weekend.
O siya, sige na. Maiwan mo na kayo dito at may gagawin pa ako. O Ila, itong order mo.
Oh, yung make-up mo, ako patuloy na pagalitan.
Grabe, kinabahan ako. Kala ko sasabihin mo na kay Papa na akin talaga tong makeup na to.
Okay, pangako. Walang sino man makakaalam ng sikreto natin. Sikreto natin dalawa. Alam mo ba paano gamit ang mga make-up na yan?
Oo, napapanood ko rin to sa social media eh. At ang pangarap ko maging isang sikat na makeup artist at mag-tutorial sa social media. Pero hindi ito ang pangarap ni Papa para sa akin. Sigurado ako, magagalit yun.
Ituloy mo lang ang sariling pangarap mo at huwag mong intindihin ang kahit sino man na may pangarap para sa'yo. Dahil sinilang tayo na may kanya-kanyang daan patungo sa buhay kung saan tayo masaya.
Opo, opo.
Sino yan?
Delivery po ng parcel.
Ah, kaninong pangalan?
Kay Sir Victor po. Bola po ito ng pambasketball.
Ah, sige, Kuyang Rider, sa akin yan. Wait lang. Ah, Mamang Rider, sa akin yan. Salamat, Mamang Rider.
Di po sir, alas po ko.
Sige. Sa wakas, dumating na rin yung bola na order ko. Matuturuan ko na rin yung panganay ko na anak ng basketball. Anak, anak, ano ibig sabihin nito? Bakit naka-make up ka? Hindi ako makapaniwala nito.
Pa, alam kong hindi ito ang kagustuhan mo. Sorry, sinubukan kong mabuhay at sundin sana ang mga pangarap mo.
Pero sa pagkakataon na ito, ang pangarap ko naman ang susundin ko, ang maging isang sikat na makeup artist.
Alam mo, isinilang kita para maging ganap na lalaki, hindi para maging make-up artist.
Sorry, sinubukan kong mabuhay at sundin sana ang mga pangarap mo. Pero sa pagkakataon na ito, ang pangarap ko naman ang susundin ko, ang maging isang sikat na makeup artist. Pa, patawad, pero buo na ang desisyon ko.
Pwes kung ganun, ligpitin mo na mga gamit mo at lumayas ka na dito. At mula ngayon, huwag mo na akong tawaging papa dahil wala akong anak na malamya. Dalawang taon na rin pala nakalipas. Namimiss ko na yung anak ko, ang panganay ko na si Bodo. Gustuhin ko man siyang tawagan, kaya lang nangingibabaw pa rin yung pride ko.
Pa, ba't di mo subukan tawagan si Kuya?
Anak, gusto ko sana maging successful yung kuya mo, pero hindi sa pamamagitan ng pagmi-make up na yan.
Palagay ko pa, tupad na ang pangarap mong maging successful si Kuya.
Anak, Ila, anong ibig mo sabihin?
Sikat na ang anak mo. Isa na siya sa pinakasikat pagdating sa makeup tutorial. Meron na siyang milyong followers sa social media. Panahon na siguro na isurprise mo siya ng pagbisita. Siguradong gusto ka na rin niya makita.
Tuloy. Ah, pasok. Pa, nandito ka?
Anak, ang tagal na pala ng panahon na hindi tayo nagkita.
Pa, patawad.
Anak, dapat ako ang humingi sa'yo ng tawad. Napagtanto ko kasi na ikinukulong pala kita sa makasarili kong pangarap na dapat hinahayaan na lang kita sa sarili mong pangarap. Ngayon, isa lang ang katanungan ko. Anak, mapatawad mo pa ba ako?
Oo naman, Pa. Sobrang nangungulila po ako sa'yo.